Kung ginawang Panginoon si Kristo ng Diyos, tunay bang Panginoon si Kristo? Anong patunay? Well, Katupa, no, ayon sa iyong katanungan, kung si Kristo ba ay ginawang Panginoon ng tunay na Diyos, ang question mo o ang tanong mo, tunay bang Panginoon si Kristo? Ano ang patunay? Well, Katupa, no, alamin natin sa talatang babasahin natin kung si Kristo ba talaga ay tunay na Panginoon. No? Ganito po, kaibigan, ang mababasa natin sa Biblia. Sabi dito sa mga Gawa, uh, versikulo dos, talatang trenta y sais. Ang sabi dito, pakatalastasin nga ng buong angkan ni Israel na ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo itong si Jesus na inyong ipinako sa krus. So, well, Katupa, no, ang tanong mo is kung tunay bang Panginoon ang Panginoong Heso Kristo. No? Ang sagot po ng Biblia, ang sabi dito, pakatalastasin nga ng buong angkan ni Israel na ginawa ng Diyos. Sino po ang nagawa? Ang Diyos po mismo, na Panginoon at Kristo itong si Jesus na inyong ipinako sa cross. So napakalinaw po ng talata, kaibigan, ano, na itong ating Panginoong Heso Kristo ay ginawa lamang po ng tunay na Diyos bilang ano, Panginoon at Kristo. Kaya malinaw po na si Kristo po ay tunay na Panginoon. Sapagkat sino po ang naggawa? Ang tunay na Diyos po. Kaya sa madaling sabi, si Kristo po ay tunay na Panginoon. So well, ayon sa iyong huling katanungan, ano ba yung patunay? So naghahanap ka ng patunay kung si Kristo ba talaga ay tunay na Panginoon. Ganito pa po ang mababasa natin sa ibang talata sa Biblia, sa unang Pedro, uh, versikulo tres, talatang kinse. So pakinggan niyo po, kaibigan, ano? Ang sabi dito, ito po yung patunay na si Kristo nga po talaga ay totoong Panginoon. Ang sabi dito, igalang ninyo si Kristo mula sa inyong puso at sambahin ninyo siya bilang Panginoon. Lagi kayong maghandang magpaliwanag sa sinumang magtatanong sa inyo tungkol sa pag-asa na nasa inyo. So napakalinaw po, Katupa, no? Ang sabi sa talata na igalang. Ang sabi ng Diyos, no? Igalang ninyo si Kristo mula sa inyong puso at sambahin ninyo. So inutos po ng Diyos, no? Inutos po ng Ama na itong ating Panginoong Hesukristo na hindi lang tunay at inutos pa na sambahin at igalang. Bilang ano? Ang sabi ng tunay na Diyos, bilang Panginoon. Hindi po inutos ng Diyos na sambahin si Kristo bilang Diyos. So mali po, ang sabi ng Panginoong Diyos, sambahin niya si Kristo bilang Panginoon.
Yun po ang malinaw. Hindi po inutos na sambahin sa pagka-Diyos. Ang sabi po ay sambahin siya sa pagka-Panginoon. Yun po ang kasagutan sa iyong katanungan. Napakalinaw po ng talata nating binasa na ang Panginoong Hesukristo ay tunay na Panginoon.